Hello mga ka-beauty! Welcome back again sa aking channel. At for today's video ay mayroon akong uh, kukulayan na buhok. Yung buhok pala ni Madam ay kinulayan niya ng kulay black. So tingnan natin kung kayang kulayan ng blonde color dahil gusto niya mag palight color. At ang gagamitin ko palang shade ng color ay zero zero at twelve percent na peroxide. At ayan na nga, natatawa pa siya dyan dahil niloloko ko kung talagang kukulay ba talaga yung uh, color na gagamitin namin sa kanyang buhok. Dating blonde talaga yung kanyang buhok kaso initiman niya. So after ko makulayan ay ito na yung result ng kanyang buhok. Ayan, sobrang ganda naman ng result at tinreatment ko rin pala yan mga ka-beauty. Ang ginamit ko pala dyan ay hair botox treatment. At ayan, sobrang kintab at lambot naman ang kanyang buhok dahil kanina ay medyo nag-dry dahil sa black color na kanyang kinulay.